Mayong hapon, assalamualaikum. Kumusta man mo? Nasunugan mo? Oo, numo nang naa mo dire. Ang total naa may gamit ang atoang gobyerno. So naa na mo'y kapuy-anan hantod sa makahimo mo usab og kuan panimalay ninyo. Unya, motabang pod ang atoang opisina kauban ng CSWDO, palakpakan nato na sila. Oh. Mao ning gaihap, gabantay sa inyo hapod para ang atong kwarta nga buwis ginabayad diri padung sa gobyerno mahatagan katong sakto nga nangahinanglan. So, ang importante kooperasyon ninyo sa CSWDO. Okay? So, naalang na sila dire hantod sa mahiluna mong tanan, dili mo biyaan na ni CSWDO. Timan ninyo nga CSWDO, ug di ninyo makita ang CSWDO, naa si Kapitana Usman nga para magkuan, pwede ninyong duulan. So kung na may mga kinahanglan, naglisod mo sa inyong kinabuhi, dili lang ni karon ha. Kani inyong sunog, wala may kaso, balik man mo dito, pagtukod mo usab og mga panimalay. Pero kung na naman makakita mo problema, naay manghilabot sa inyo ha, naisamok sa inyong mga lugar, kung namuyo mo, na inyong mga kapitan, mga opisalis ninyo diri sa inyong barangay para adtuan ninyo, istorya ninyo, kay ug di nila kaya ang problema, maabot na sa kuang sa mga departamento kundi sa kuang opisina. So mo na na ninyo nga kita diri, importante kaayo ang istorya. Dili pwede nga kanang mulihok ta nga di nga questionable o nya di kaybaw ang barangay. Importante kaybaw ang barangay aron hapsay ta og malinawon ang atong mga lugar. Importante kayo na ha. So ang akong hangyo lang pod sa inyo ha, kay kitang tanan gabayad man tag buwis, di ba? So dapat kabalo po ta motuman sa balaod. Aron pag-abot sa panahon nga naa gani manghilabot sa atong mga komunidad na ay samok, magkahiusa ta kay kita mga matumanon na mga lumulupyo aning dakbayan sa Davao. So importante kaayo nga kauban ta ani tanan padung sa kaayuhan ug kanang nasa tong hunahuna o kasing-kasing dapat kaayuhan pirme. Unya kung nay magsinamok ninyo, pagtarong lang mo sa kinabuhi, bayad mo buwis, ako mayor karon, OIC mayor ko. Ang ato mayor wa pagipagawas sa ato mga kontra, sige lang maghuwata, pero insya Allah makagawas kinako amahan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. So, Katulang timana na to, hapsay ta, tinarong lang ta, tagaan ta mo gobyerno nga dili mo biyaan. Mao na akong pasalig sa inyo ha. Sa karon pait man ta, nasunugan ta, pero sige lang, naami permente ang gobyerno ninyo, na ako, na inyong mga kapitan, inyong mga kagawad, na mutabang sa inyo makabangon usab. Maayong hapon sa inyong tanan, pangitaa lang mi kung kinahanglan mi ninyo. Salamat kaayo.